Hi guys. Naday natulog dire guys.
Imo gibidyohan?
Naunsa naman ni guys.
Imo gibidyohan?
Hmm. Ay di man ni si, uh, si Asis ba?
Hubog.
Basing sumbagon ta ana lang.
Pakilid na no, pakilid. Dahil ma, sa isipan.
Hi guys, ayun nga guys, habang nasa biyahe kami, nay nakita kaming isang lalaking lasing na nakahiga na dito sa gilid ng semento, daanan pa naman.
Ana, ana lang.
Ayan po mga guys, ang gagawin namin dyan ay tatabi lang na kulang namin yan para hindi man siya mahagip.
Unsa diri man
Baka madaanan ng malalaking truck, delikado.
nan ka.
Kaya tinignan ko yung motor niya dyan na haros po yung manib, ano niya, kadena. Kaya siguro natulog na lang, hindi na kayang bumiyahe dahil lasing na lasing. Ayan po, uh, pinag, nagtulong-tulong kami ni Kuya para may tabi siya sa gilid. Pero binalikan ko yan guys kasi parang hindi ako komportable. Baka biglang pumunta na naman sa kabilang kalsada, ma mahagip yung kanyang paa o kamay. Kaya itinabi lang namin siya guys. Yun lang po.